So yun guys, pauwi na tayo ngayon. At dahil hapon na, uuwi na tayo ngayon sa bahay.
Di totoo yan.
<laughs> Gago! So yun guys, as you can see, chill-chill lang tayo sa ating pagmamaneho ng ating motor.
Bola lang yan.
At napakaganda ng ating panahon ngayon. Tingnan nyo, oh, kitang-kita yung anggulo.
Oh my God! Wow!
Makalaya. Dinadalaw mo ko bawat gabi.
So yun guys, pauwi na tayo ngayon. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. So yun lang guys, see you next vlog.